Verse 6 to verse 7. Tinanong nga siya nila nang sila'y nangagkakatipon na nagsasabi, "Panginoon, isasauli mo baga ang kaharian sa Israel sa panahong ito?" At sinabi niya sa kanila, "Hindi ukol sa inyo ang pagkaalam ng mga panahon o ng mga bahagi ng panahon na itinakda ng Ama sa kanyang sariling kapamahalaan." Mga iniibig, masyadong define ang tanong or masyadong tinutukoy ng mga alagad ang kanilang tanong patungkol sa pagre-restore ng Diyos sa bayang Israel. Dahil, mga iniibig, bakit nila ito natanong? Sapagkat Israel ay bayan ng Diyos sa Lumang Tipan. At ang alam nila ay ang programa ng Diyos sa Lumang Tipan. Ano po yung programa sa Lumang Tipan, mga iniibig? Yun yung ating nakikita at napag-aaralan na 70 weeks. Ewan ko lang kung meron tayo dyan na 70 weeks na picture. Ay, wala. Maganda pag meron. Mga iniibig. Programa yan na yan ang plano ng Diyos sa Israel, yung 70 weeks. Pero mga iniibig, dahil nga hindi nila naunawaan na uukol sa Israel, mga iniibig, ay merong plano ang Diyos. Merong plano ang Diyos. Praise the Lord. Na hindi maunawaan ng mga unang apostol. Kaya nga sinabi ng Panginoong Kristo, "Hindi ukol sa inyo ang pagkaalam ng mga panahon o ng mga bahagi ng panahon na itinakda." Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Itong 70 weeks, pag ito'y magiging kauhawan natin sa ating pong pananampalataya, mga minamahal, dito tayo lalakas sa paglilingkod. Dito natin maunawaan yung napakabuti, napakagandang plano ng Diyos sa buhay natin. Isipin niyo, pag wala yung period of grace, baka lahat tayo sa impyerno. <laughs> Di ba? Ang ligtas lang ay bayang Israel. Pero salamat, tinigil ng Diyos ang programa sa Israel. Pumasok, mga kapatid, ang panahon ng biyaya, which is the church age. Now, we are not the Israel. We are the church. That's why, beloved brethren, we are in the church of Christ. Praise be to God. Tayo, Iglesia ni Cristo na buhay. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya itong panahon ito, mga kapatid, ipinahayag sa kanyang mga apostol. Ngayon, kung ito man ay ipapahayag ni Kristo, mga minamahal, ay hindi ipinahahayag ito sa kanyang unang apostol. Ipapahayag ito, mga kapatid, sa magiging apostol din. Kaya nga kung ating mababasa sa 1 Corinthians chapter 4 verse 1, 1 Corinthians chapter 4 verse 1, ipalagay nga kami ng sinuman na mga ministro ni Kristo at mga katiwala ng mga hiwaga ng Diyos. Hindi sa kanila ipinagkatiwala ng 12 apostle, beloved brethren. Pero kung ihahayag man ni Christ itong revelation, itong panahon